Point doon, eh baka yung nanalo na yon eh taga PCSO or bata-bata ng taga PCSO. I am not 100% convinced, although there were questions that were answered. Okay ako doon, pero may mga katanungan na hindi pa very clear to me. And sa masusunod na hearing, kakalkalin pa rin natin yon. Sa TIN. Yes. Bakit nagsasubmit ang PCSO ng mga panalo ng walang TIN at walang corresponding anong games yon? Kasi magsasubmit sila, o hindi lang yung 100 million, alam mo, magsasubmit sila 50 million, tapos 20% niyan, walang TIN. So, bahala ng PCSO maghanap kung ano yung TIN number. In some cases, walang TIN, eh talagang kukunin ng PCSO yung 20% at ilalagay nila doon sa collection daw. Now, okay lang yon, napupunta sa collection, di ba? Come what may, hindi nabubulsa ng gobyerno at napupunta sa collection. However, ang point doon, eh baka yung nanalo na yon, eh taga PCSO or bata-bata ng taga PCSO. Di ba? There's a problem with the identity. At saka dapat yung game. Kasi malay mo baka hindi 50 million pinalo, baka ang pinanalo noon is 500 million. Oh, eh tapos dineklara 50 million ang panalo. Dapat 500. So doon sa 50 million dineklara niya, 20% lang kukunin noon. Eh kung 500 million, di ba mas malaki sana? Ano ba yung 100 million? Oh, 20% yan, dapat 20 million mapupunta sa BIR. Eh ngayon, yung pala 500 million tinamaan yan. O dapat, hindi lang 20, 100 million dapat yung tax na mapupunta sa BIR, which hindi nangyari yon. At saka hindi pa natin identified kung sino yung taong yon. Malay natin, eh, planted no ng kung sino Poncio Pilato sa PCSO.